Good morning everyone! Yan ay papunta ako ng kapilya pero hindi ko na na-video yung buong pagsamba namin. At itong ang aking mga anak ay sobrang pagkakamahiyain. Si Daddy naman ay nakasamba na kaninang umaga. After nga ng pagsamba ay eto na at papasok na ako. Nandito na ako sa aming parkingan ng mga bike. Kita niyo po yung helmet at saka yung vest niya. Magdamag lang na nandyan yan. At talagang hindi nawawala. O, eto nga't akin nang ina-unlock yung aking kadena. Dalawa yung kadena nito kasi yung isang lock nito ay hindi ko na maintindihan kung saan ko nailagay nung kami ay naglipat yung aming susi. Medyo bilog po kasi yun na maliit kaya hindi ko na talaga siya makutap-tapan. Kaya naman panibagong lock na naman ang aking nabili dito ay 10 dirham lang naman ang isang lock niyan. May kasama na syempre yung susi. At syempre, nilagay ko na yung aking bag dito sa aking basketan. Kaya mahal na mahal ko itong aking bag na ito dahil yung kanyang basket nga ay malaking tulong sa akin, hindi lang sa pamamalengke. Syempre, pag ako ay pumapasok na din. Tulad ng dati, hindi pwedeng kalimutan yung ating vest at syempre yung ating helmet. Pagkatapos ko naman na maikabit yung aking helmet at maisuot yung aking vest ay eto't unti-unti na ako na umuurong dito. At nang tayo ay makapasok na, kaya tara na, samahan niyo ako, papasok na ulit tayo doon sa ating salon. Sa ngayon ay medyo okay pa yung klima natin, hindi pa siya ganun kainit, kaya hindi pa ako naglalagay ng mask sa mukha. Meron kasi ako mga ginagamit na mask kapag sobrang init na talaga. Eto na nga, tumandar na tayo. Ako'y umikot dito sa may likod ng Big Mart para walang masyadong sasakyan. Ay, tatlo ang aking dinadaanan dyan. Dito sa may gilid ng Big Mart, dito sa may highway, at dito sa isang service road. Ay, ewan ko na lamang kung ako'y matambangan pa diyan. <laughs> Sabay ganun eh, no? Pakiramdam ko ay lagi ako nasa Pilipinas. Kaya kung may iniiwasan kang admirer o yung stalker na pasunod-sunod sa iyo, dapat marunong kang humanap ng mga isa, dalawa, tatlong daan na pwede mong daanan araw-araw para hindi ka niya matambangan. Lalo na yung mga magagandang dilag dyan na nag-i-scooter, nagbabike, na may mga stalker at admirer dyan na palaging pasunod-sunod. Ito ang pinakamagandang technique na inyong gagawin. And always keep safe! Laging titingin sa kaliwa at sa harap at sa unahan. Kahit na nga dito sa Abu Dhabi ay napakadisiplinado ng mga driver kasi malayo ka pa ay tumitigil na sila. Nag-give way talaga sila. Sabi nga ng ating Mara ko nung nandito siya, sobrang disiplinado ng mga tao dito, lalo na yung mga driver kasi malayo pa, pagtatawid daw siya ay tumitigil na yung mga sasakyan at binibigyan siya ng daan para siya ay makatawid. Kaya naman, hindi nakakatakot na mag-drive o tumawid dito ng mag-isa.
Madalas nakikita ko yung mga bata na 10 years old, 7 years old ay nakabike pa nga, maliit na bike ay nakakatawid mag-isa. Minsan nga ay mas mabilis pa sa akin. Ako naman talaga ay bilib na hanga pa eh. Kasi nga ay wala namang katatakutan ng ating mga magulang dito, lalo na kung well-trained sila sa pagtawid na hindi dapat tumatawid habang naka-red pa. Dapat talaga naka-green katulad nito. Kapag ang bata ay naturuan mo ng tamang pagtawid ay wala kang pangangambahan. Dahil sabi ko nga ay wala namang salbaheng driver dito kasi takot na takot naman talaga sila na magkaroon ng fines. Kahit saan ka magpunta, importante talaga meron kang disiplina sa sarili. Para nang sa ganun ay maiwasan mo ang mga aksidente at makaaksidente ng mga kapwa-tao mo. O eto nga ta, wala pang 2 minuto ay nandito na ako, malapit na ako sa salon. Sabi nga nila, ay bakit nagbabike ka pa? Ay napakalapit lang naman pala ng iyong pinagtatrabahuan. O may problema ka ba doon? <laughs> Joke lang. Hindi po, kasi minsan pagka meron kaming kailangan sa salon at medyo malayo-layo ng konti na kakailanganin mong bilhin ka kaagad, ay nagagawa ko pong service itong aking bike. At sa gabi po ay mag-isa na lang akong umuuwi. Ay nakakatamad kaya na maglakad na ikaw lang mag-isa. Eh, parang kahirap naman nung kakausapin mo yung sarili mo, hindi kagaya kapag ikaw ay may bike, ay dire-diretso ka nang uuwi. May pasipol-sipol pa ako nalalaman dyan, o pa kaya pakanta-kanta. Iba rin talaga kapag ikaw ay nakabike. At syempre, pagka ikaw ay may kailangan bilhin, medyo bigat-bigat katulad ng bigas, na uubusan ng bigas, ay hindi ko na kailangan pambitbitin. Nilalagay ko na kaagad dito sa aking basket-basketan. Kaya nga nung ako ay naregaluhan ni Daddy, mga taong 2019, niregaluhan niya ako nung kanyang scooter na ginagamit ngayon. Aba, eh, dalawang araw ko lang yatang nagamit, ay hindi ko na ginamit. Kasi nga unang-una, wala akong basket. Ang pangit naman kung lalagyan ko ng basket kapag ako ay mamamalengke, hindi ko alam kung saan ko ilalagay eh. At pangalawa, nagkaroon ako ng isang beses na kaayos-ayos ng aking takbo ay bigla na lang huminto. Naku, pagkatingin-tingin ko eh, wala palang baterya. Ay di ang system nito, naglakad talaga ako at akay-akay ko yung aking bike. Kainitan pa naman ng araw noon dahil kasagsagan ng summer. O ay heto nga't nakapasok na tayo dito sa building ng ating salon. Talaga naman nakakatuwa dito sa building ng aming salon. At pagpasok mo pa lang, humahalimuyak na yung amoy. Ang bango-bango talaga at sobrang linis. After 5 hours, magawa ko yung ating kliyente ay nag-break naman ako at nadatnan ko itong pagkasarap-sarap na luto ng aking bunsuan na si Baby Miley. Tinanong ko nga kung anong klaseng luto ito ay basta ito daw ay braised pork with honey or honey glaze. Basta yun na yun. Masarap siya talaga. Ito talagang bunsuan ko ay napakagaling umimbento ng ulam. Kaya mahal na mahal ko ari.
Naku, at habang ako'y kumakain naman, itong aking apuga na sobrang spoiled ay hindi naman talaga pwedeng hindi mo kakargahin kapag pagkalakalabit na sa iyong hita ay nakakaawa naman kung hindi mo kakargahin. Kaya habang ako'y kumakain dito, edi siya'y karga-karga nga. O ayan, bibigyan ko kayo ng isang perfect bite. Yummy! O, sino ba yung ating mga fur parents na hindi nakakatiis ng mga fur babies nilang katulad ko? Kain na may kasamang lambingan. <laughs> Kako nga, paano baga makakakain ng ayos ang iyong lola kung gayaan? At pagkatapos naman kumain at nakarga ay ito nagpapapansin na naman sa akin.
Pinapakitaan
na naman ako ng kanyang mga the moves at may pahalik-halik pa yung nalalaman para lang masubuan ng kanyang mga treats. Kaya naman kahit sobrang pagod ka sa trabaho, pagka umuwi ka at ganito ang iyong dadat at makikipaglaro sa iyo, edi kay tanggal nga ang iyong pagod. Yung break mo na kahit papaano makaidlip ka ng 30 minutes ay hindi mo magagawa dahil nandito nga sila. Naghahanap ng lambing, ng pagmamahal at syempre ng atensyon mula sa kanyang lola. Ang kanya namang mommy at daddy ay nandyan lang din sa tabi niya, panood-nood lang din sa aming dalawa. Sadyang nakakapagpagaan ng buhay ang pagkakaroon ng mga alagang fur babies. At kahit pa nga gaano kabigat ang pagsubok na pinagdadaanan mo, kapag sila ay nakita mo, gumagaan yung pakiramdam mo. Blessing na maituturing sa amin ang pagdating nitong si Baby Savi dahil dumating siya sa mga panahon na talaga namang ang aming pagsubok ay mas mataas pa sa akin. Pero dahil nandyan siya, ay kahit papaano nakakatawa pa din kami. Sabi ko nga, napakagaling talaga ng ama kasi pag binigyan ka niya ng pagsubok, meron siyang isang bagay o isang dahilan na ibinibigay para ikaw ay tumawa. Kaya naman kahit papaano ay nababalanse mo yung takbo ng buhay mo. Pagkatapos naman namin maglaro ay eto, napagod ang aking apo at tumabi na dito sa kanyang mommy at daddy. At parang alam na nila na aalis na naman ako at papasok. O paano yan muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nakafollow sa akin. Don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, God bless us all.